Oh, walang pangalan, hindi ko na. Ah, sama na, sama na.
Wala pang gawa.
Sama na.
Wala pa ho. Pag ano, sige, may plato sila. Ready?
<laughs> Oh, a little bit, a little bit. No, later, later. Yeah.
Wala din.
This is our chance now. <laughs> To find.
Yeah, you
Did you eat lechon too?
Oh,
Yeah.
Yeah, really? Oh.
That's Jun's husband.
The eyeball, the eyeball?
Jun's husband.
Oh, wow.
<laughs> I get it. Of course, man. Of course. Yeah, I help. I help. You know.
That's so cool.
Yeah.
It's so neat to find people that like to help, man. That's I love that shit.
Yeah, yes, that's right. Yeah.
That's so cool, man.
Yeah. You know what? You got people gonna like attack, grab something like that.
Yeah. That's so
Yeah. Paano mo isang gloves eh? Yung gloves, yung gloves ba? <laughs> Okay. Yeah.
Kaya tiyo, hindi
Okay. Akin na isang lagayan.
Meron na. Okay.
Malutong ba? Oh, malutong, malutong, malutong. Tagalin mo na rin ako eh.
Meron na.
Sabi ko, o sige na. Kita-kita tayo sa YouTube. Ha?
Po ng ating dating kapitan ng San Isidro, nandiyan po si Cap Chito, ang ating pong konsehal, Kiko Esquera. Ayan, kasama rin po natin ang ating dating konsehala, ang ating pong doktora, andyan po si Doktora Reggie Gonzaga. Ayan, so kaya ako namin dalhin lahat dito para makasama na hindi na namin kaya lahat. Kasama rin po natin ang ating pong konsehala, Elaine Bognay Leonardo. Ayan, nandito rin po ang Sangguniang Kabataan President ng Bayan ng Taytay. Andito po ang anak po ni Mayor Janet. Andito po si Konsehala Ninay De Leon Mercado. Ay, nice to see you. <laughs> Hello, kita ulit. Ayan, kasama rin po natin. Ayun po ay PCSO Director. Ayan, Mayor, baka meron po kayong number na pwede tayaan. Ang ating pong former Mayor Janet De Leon Mercado. Ayan, at syempre po, kasama rin po natin ang ating pong number 1 na konsehal ng bayan ng Taytay. Ang aking magiging partner next year, alam niyo naman po, eleksyon na po ng isang taon. Atin po ang number 1 na konsehal ng bayan, Konsehal JB Babita! At syempre po, wala pa si Pamonoy, ano? Kasama rin po natin ang isa sa kapitan ng pinakamalaking barangay sa Taytay. Na dito po ating liga ng mga barangay president, ang ating po kapitan, Russell Valet. Wala na si Kap Monay. Papunta pa. <laughs>
Ayun, nakapula.